Nanguha po tayo ng saging. Ayan o. Tatlong puno. Lilinisan pa oh. Daming lilinisan. Para pakain sa kambing natin. Yan, ang dami. Yan din po. Yan. Kapuputol ko lang. Ang daming lilinisan. Aanhin ko lang yan. Taas ng manukan natin ng rambol. Pinag-insertan ko lang ng screen. Daming gabi. Ito palagi kinakain ko. Yun pala. Sarap-sarap ako manguha niyan. Kasi inaadobo ko. Ngayon, nagpapababa pala ng BP. Ay, talaga naman. Ito na pong saging natin. Nakuha ko ngayon lang. May hinog na pero ang liliit. Ito naman kataba. Na. Tingnan mo. Yan. Kukunin din natin yan. Pero wag ngayon. Yan o. Ilang puno. Pero wag ngayon. Ang dami kong lilinisin. Maulan kasi dito. Kaya ito, isa-isa lang dala. Tatlo to eh. Tingnan mo yan. Matandang babae. Anong kanyang saging. Naghihintay na yung aking mga pato. Wala pa si mama nila. Bahay ni Emma. Yes. Just wait, darling. Hi. Doon si Emma. Ito, panay naman ang punta dito pag time na pag kumain na. Ay, ay, ay. Huwag mong kainin ito, ha? Ha? Mababali ito pag hindi napatayo. Oh my gosh, saan ko ito ilagay? Ito na lang. Kailangan patayuin siya eh, kasi masisira.
Ang avocado natin. Ito yung isa. Yan. Kunin natin yung isa ulit. Balik tayo dito. Kunin natin. Bigat. Bigat. <clears throat> Yan po. Kaya lang, nag-crack na siya kasi nga mahinog na sa puno. Normal ba? Yan, yellow-yellow na rin siya. Pwede na to. Liit. Pero mahinog na. Bilis mahinog. Ang liliit. Siguro dahil hindi malinis ang puno. Upo ah. Parang ang ganda nito. Taba-taba. Laki ng ano. Laki oh. Hanggang dyan. Grabe. <laughs> Maibenta ko yan. Ibenta natin yan. Alam nyo, mura nito. Tag 25 lang pera isang ganyan. Ito din. Ibenta ko yan para makapera ko.
Okay then. Bye for now. Tired. Tayo lang nagputol ng saging. Okay lang yan. Hope you like it, guys. I love you all. Please subscribe, like, and subscribe. Thank you for watching. Ganda-ganda galing sa puno. Malaki. <laughs> Blessing again. Diba? Thank you, Lord. Okay. Shout out yan sa lahat. Bye for now. God bless.